Dahan-dahan na lang po kayo.
Ah, thank you.
Baka po, pero nakakadaan naman.
Nakadaan, oh. Di ko, ganito lang. Wala namang harang. Ito lang mahirap eh. Thank you.
At dahil sa kagustuhan kong dumaan dito sa may Alaminos to San Pablo Bypass Road ay pinilit ko pa rin dumaan hanggang sa sumimplang nga ang aking motor. Panoorin nyo ang video ito hanggang sa dulo para makita nyo na talagang mahirap dumaan dito sa may bypass road na ginagawa.
Okay mga boss, andito ako sa may San Miguel, San Pablo, Laguna. At uh, bala kong daanan yung <laughs> pinagbabawal daanan gawa ng maputik doon. Tingnan natin kung makakalusot ang ating motor. Pasensya na, walang barya. <laughs> Sabihin naman natin kung kami ng buo. Ito yung nasabi ko sa inyong bawal daanan. Pero ako mismo ang dadaan sa <laughs> pinagbabawal daanan. <laughs> Tingnan natin kung tayo mababahura dito. Sabi ng bawal dumaan ng kulit eh. At bungad pa lang maputik na. Oh. Ay tayo dyan. Sabi ng bawal dumaan dito. Kakunti na daan o kakunti ang bakas ng motor. Kasi sinara talaga. Baka may sara dyan sa una-unahan dyan. Kaya wala halos nadaan. Ako lang yata nadaan dito eh. Tingnan. Yeah. Glass. Ilang ilang plakda kaya ako dito. Ah, dito pala ang oh. Ay na ako dito. Ah. Ah. Ay kidan, Ariela. <laughs> Napakadalas yan, Ariela. Lalay lang. Ito yung ginagawa ko dati sa bukid eh. Sa bundok, no, ako'y nagkahabal-habal. Oh. Ito lang. Oh, B B blind. <laughs> Iisa ang bakat ng motor na nadaan dito. Ah, dalawa. Ako yata ang pangatlo. Pangatlong paplakda.
Ganyan lang yan, sekreto. O, di ka? May vlog ako nito. Yung huling upload ko, December twenty-four. Sabi ko bawal dumaan dito. Eh, kaya lang naman ako nadaan dito eh. Kaya ko isakripisyo itong ating motor. Kahit rin magtutumba din eh. Laban to. Pang ano to eh. Pangharabas. <laughs> Uh, tayo dito. Pagiwang-giwang na isang motor dyan oh. Paano kaya nakalusot yun? Ah, diga. Ang matindi nito, yung isa doon. Yung tatawiran natin yung may harang. Yung talaga ang matindi doon. Ah. Ay, tingnan lang natin kung ari makakaahon motor na ari. Oo. Nakasayaw na ang ating puwitan. Dandan lang boy. Huwag mong, huwag mong ano, huwag mong pigayin ng throttle. Tamang paanod lang. Kasi nga ari taga rito din. Baka ari kontraktor. Ang galing oh, lusot to. Ata nyo, alalay lang yung piga ng sa silinyador. Paano pag piniga mo yan ng diretso, dudulas talaga yan. <laughs>
Nakakadaan naman po dito.
Oo, oh, kakadaan. Maputik nga lang.
Ha?
Maputik, parang ganito lang.
Doon po, dahan-dahan na lang po ito.
Ha?
May makalunan ng bato.
Paano?
Dahan-dahan na lang po kayo.
Ah, thank you.
Baka po, pero nakakadaan naman.
Nakadaan, oh. Di ko, ganito lang. Wala namang harang. Ito lang mahirap eh. Thank you. Ah, mas malagkit dun eh. Ito maiksi lang, dito tayo. Mahaba dun ang putik. Are malagkit. Are ay wala akong dadaan. Bahura na yung ano.
Ang kulit eh. Sabi na huwag dumaan dito eh. Ang kulit. Bahura na. Kulit kasi. Sabi na huwag dumaan dito. <laughs> Kita nyo na? Kung dito kayo dadaan, sasapitin nyo sinasapit ko. <laughs> Tangina. <coughs> Bumaan pa manibela. <sighs> Start. Ayan na, start. Ayan, start.
Yun. Nalunod. Teka. Pahinga muna. Of course na yan. Okay. Let's go. Let's go. Kulit eh. Sabi na huwag dumaan dun eh. Ang kulit eh. Kaya pa, isa pa. Hindi nakaahon. Ano ko hindi makakaahon eh. Ano naman tayo sa kabila. Hinapo ako doon. Sabi, <laughs> sabi na huwag dadaan doon ng kulit. <laughs> Walang iya. Sa banda-banda riyan ay merong hinawan. Okay, maghihinaw muna. Aray, hindi ilog. Aray, kalsada. Bah, saan ang neutral nito? Doon. Putik. Putik ang lintik. Ah, putik ang lintik. Katumba eh. Oh, alas niya.
Hari ko bagay. Daan pa. Daan pa. Ah, bawal-bawal ka nang sasabi-sabi ka ng bawal dumaan. Tapos ikaw din naman yung mga daan. Kulit mo din yan oh. So, whew. So yan mga boss. Maraming salamat. Kung nakarating kayo sa parte ng video ito, ay congratulations. Dahil nasaksihan nyo ang kalukuhan ko. <sighs> Buti sana kung ganito eh. So wala na dito maputik, doon lang naman. At uh, dito ko na endingan tong video ito. Maraming salamat mga boss. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ay pwede pala naman dito maghugas eh. At apaw din dito. Baka rin malalim mo. Ay walang Diyo. Walang Diyo, wala stick. Ang lalim din dun oh. Ay walang Diyo, wala stick. You know. Ay kaya rin ano eh. Kaya mga tulay din eh, ano, mahaba gawa ng ma malaking tubig nga nadaan dito. Natila pa yung ulan na yan, lalo na kung hindi yan natila, siguradong hindi makakadaan dito. Lalim oh. Uh, lalim. Yung ahon na.
Kaya, kaya yan. Sa taas ng motor na are. Kung ang dala natin ay enduro, eh di hindi mababahuran gayon. Nadulas ang gulong eh. So yun mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito. At kita-kita tayo sa susunod na video. Maraming salamat po. May isa po akong dadaanan, yung papunta ng Tiaong. Tayo ay makakalusot dito sa may S L E X T R four, ah, diretso ng Tiaong Interchange.